Paalam, Ricky Davao. Isa na namang haligi ng industriya ang namaalam. Isang malungkot na balita ang kinumpirma ngayong Mayo uno, dalawang libo dalawampu't lima. Pumanaw na ang batikang aktor at direktor na si Ricky Davao sa edad na animnapu't tatlo matapos ang laban sa sakit na cancer. Kumpirmado ito sa Facebook post ng Viva Entertainment na nagsabing, "Pahinga ka na, Sir Ricky." Ayon sa mga malalapit sa pamilya, si Ricky ay pumanaw sa isang ospital sa Taguig. Tahimik man ang pamilya sa detalye, inaasahan ang isang pahayag mula sa kanila sa mga susunod na araw. Si Ricky Davao, o Frederick Charles Davao sa tunay na buhay, ay isa sa mga pinakatinitingalang aktor sa Pilipinas. Mula pa noong huling pito, naging aktibo na siya sa teatro, sayaw, pelikula at telebisyon. At hindi lang siya basta aktor, isa siyang actor's actor. Ibig sabihin, siya ang aktor na hinahangaan ng kapwa niya artista dahil sa galing, lalim at dedikasyon sa sining. Noong dekada eighty, full swing na ang kanyang karera at hindi siya tumigil sa paggawa ng makabuluhang proyekto. Mula sa heavy drama, action, comedy, hanggang sa mga T V series tulad ng The Seed of Love noong dalawang libo dalawampu't tatlo at Nagbabagang Luha noong dalawang libo dalawampu't isa. Patuloy siyang naging aktibo hanggang sa kanyang huling mga taon. Kamakailan lang ay napanood din siya sa pelikulang Social Climbers kasama sina Maris Racal at Anthony Jennings. Patunay na kahit sa bagong henerasyon ng showbiz, may puwang pa rin ang kanyang talento. Tumanggap siya ng mga parangal tulad ng FAMAS Best Supporting Actor para sa Fuck at Deliver Us at Gawad Urian Best Actor para sa pelikulang The Kite. Ang dami niyang iniambag sa industriya, hindi lang sa pamamagitan ng kanyang pag-arte, kundi pati na rin sa likod ng kamera bilang direktor. Siya rin ay dating asawa ni Jackie Lou Blanco at nagkaroon sila ng tatlong anak, sina Ara, Ricky at Kenneth. Sa kanyang huling mga taon, siya ay in a relationship with non-showbiz partner Mayeth Malca Daroca. Ang kanyang pagpanaw ay dumating ilang linggo lamang matapos ang pagkawala ni Pilita Corrales, ina ng kanyang dating asawa. Isang masakit na sunod-sunod na pagdadalamhati para sa kanilang pamilya at sa buong industriya. Sa pagkawala ni Ricky Davao, hindi lang isang artista ang nawala. Isa siyang tagapagtaguyod ng sining, isang haligi ng kalidad na pagganap, at isang huwarang propesyonal na minahal ng marami. Kapwa-artista, direktor, tagahanga, at manunood. Paalam, Sir Ricky. Ang iyong mga eksena, hindi namin malilimutan. Ang iyong marka, habang buhay naming dadalhin.